What's up, mga katropa? Isa na namang bagong low presyo motor ang nabuo at namataan. Kasalukuyan itong nananalasa sa isip at kamalayan ng mga taga-Indonesia.
Damn!
Dahil dito sa bansang ito unang pinakilala ang pinaka-latest version ng Nmax. Nasisira at babasag sa pinakaiingatang alkansya.
<laughs> Yeah, boy.
Taglay ng Yamaha Nmax na ito ang bagong kulay, maskuladong pangangatawan at poging itsura.
Nice.
Habang ito'y nasa Indonesia, ito'y pinuputakti ng mga vlogger at media. Nag-uunahan sila para dumami views nila. Parang katulad ni Diwata.
Oh my God! Wow!
At nagtataglay ito ng limang klaseng kulay combination na siguradong maglalaway sa kapitbahay mo pag nakita ito. Sabi ni Yamaha, nilagyan na nila ito ng turbo na siguradong magpapalipad sa bilis ng motor na ito. At magpapatipid sa konsumo ng gasolina mo. Nagtataglay ang makina nito ng 155cc liquid-cooled, SOHC 4-stroke, 4 valves, VVA at blue core na rin. Na gumagawa ng 15 hataw kabayo at 8,000 RPM at 14 bagong toneladang higpit at 6,000 RPM. Equip ito ng dual shock sa likod na may sub-tank at telescopic fork sa harap. Nilagyan din ito ng disc brake harap at likod at sukat ng gulong ay 13 inch. Maluwag din ang underseat storage na kasya ang full face helmet. Kita ang mabangis tingin na ilaw, nariyan ang projector lamp, headlight, daytime running light at signal light. Habang sa LCD panel naman ay wala ka nang hahanapin pa dahil nandyan na lahat. Basta yumuko ka lang at tumingin. Kahit itanong mo pa sa barangay. Meron din itong anti-theft alarm na sisigaw pag ninanakaw na. Stop and start system. USB power socket. At nilagyan na rin ito ng TCS at anti-lock braking system. Kaya antayin na lang natin kung kailan tatama sa Pilipinas ang makabagong motor na to. Kaya't habang nag-aantay, isipin na kung saan kukuha ng pang-down. At hanap pa na ng parking spot ng hindi magasgasan. Hanggang sa muli, ito ang inyong tagapagbalita nagsasabing, pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay pero may palaman.